Hello everyone! So, for today's video, magluluto tayo ng buttered seafood. Ayan, dahil favorite natin ang seafood guys, try naman natin ang seafood. Ayan, syempre kailangan muna nating i-ready yung mga ingredients na kailangan. Like onion and syempre yung bawang para anti-aswang. Charot!
Oy.
Okay.
Ay, yung sibuyas, guys.
Mm.
Ang laki, di ba?
Ganon. Ang lalaki ng hiwa.
Ang laki naman ng hiwa.
Ganyan talaga.
And after nga nyan guys, hiwain muna natin sa maliliit yung pusit dahil masyado pa nga siyang malaki. Grabe naman yung hawak mo dyan, te.
Guys, wala nang laman eh.
Malinis na ba?
So ayun guys, kailangan lang natin siyang hiwain ng maliliit para naman kapag kinain natin siya mamaya, hindi masyadong malaki ang subo. Ayan, so i-ready lang natin yung mga seafood and ingredients na kailangan at ready to cook na yan. Syempre, kailangan natin ng part two dyan. Wait for part two.